Dahan-dahan akong naglakad patungo sa direksyong itinuro ng kuwago. Sa daan papunta sa likod bahay, nakahilera ang aking mga halamang gamot. Lagundi, sambong, Acapulco, lahat ay luntiang lumalago dahil tag-araw. Kung sa ibang araw, matutuwa sana akong pagmasdan sila. Pero ngayon, wala ako sa mood para dun. Habang papalapit ako sa pader, may kakaiba akong naramdaman. Ang hangin ay tila bumigat. Parang may kung anong dumadagan sa aking dibdib. Nang makarating ako sa harap ng pader, huminga ako ng malalim at dahan-dahang sinuri ang paligid. Sa una, wala akong nakitang kakaiba. Ang dati pa ring pader na bato. Ngunit nang masuri ko ng mabuti, may napansin akong kakaiba sa gitnang bahagi nito. Sa pagitan ng nga bato ng pader, may isang bagay na puti. Noong una, akala ko ay tela lang. O baka isang plastic bag na tinangay ng hangin. Pero nang lumapit ako, nalaman kong hindi ito tela o plastic. Mga kaliskis. Nagniningning na puting kaliskis. Sa isang iglap, nanigas ako. Isang ahas. At hindi basta-bastang ahas, isang napakalaking ahas. Naipit ang katawan nito sa mga batong pader, at ang bahaging nakikita ko pa lang ay mahigit 3 metro na. Ang lapad ng katawan nito ay mas makapal pa sa aking braso, at ang pinakagulat ko ay ang kulay nito. Ang maningning na puting kaliskis ay kumikinang sa sikat ng araw.